Negosyong pangkabuhayan na pwedeng pagkakitaan tulad ng mga vendo machine at meron nga tayong pinakabago na soft serve ice cream with syrup.
Ito sir, machine na to, wala pa po sa market to sa Pilipinas.
Ah, I see.
Unang-una pala po si Chong na meron yan.
At ngayon, makakasama natin of course si Sir Junel ng Chong Cafe Philippines.
Yo, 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 what's up mga kachongkada at mga kasavers dyan? Kamusta kayo? Nandito kami ngayon sa WOPEX Manila twenty twenty-five, August six to nine. Dito lang yan sa M O A, sa S M X Convention Center. Kaya ano pang ginagawa nyo? Pumunta kayo, bumisita kayo sa may aming booth na booth number two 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 seven lang mga kachongkada.
Alright? So ano na ba yung mga machine na pwede nating uh, gawing negosyo, bossing?
Siyempre, sir, hindi mawawala yung ating vending machine na coffee. Meron tayong regular, no coin, no cup, at six coin vending machine. Siyempre, itong mga uh, pambentahan natin ng mga coffee vending machine na malakas sa market. Kaya huwag niyo pauli. Kaya magsimula kayo ng negosyo nyo na coffee vending machine dito lang sa amin. Dito lang yan sa Chongkada.
Alright? So ano na pa ba meron ka dyan?
Yes, sir, meron din tayo dito mga palamig din. Palamig and then two in one natin na vending machine na hot and cold po. Pwede pwede na po yan.
Oh, yun yung pinaka-latest ngayon, di ba? Yung two in one.
Yes, sir. Apo, meron tayong two in one, sir. Yung two in one natin, meron tayong mas malaking version na ten ounce na po yung cup natin.
Alright?
Then, meron tayong regular na two in one natin na six point five at eight ounce rin. Then, meron silang pinagkaiba. Si ten ounce natin at three canister at isa ay four canister. Ito good thing, kahit hindi na sa taas yung tubig mo, kahit nasa baba na lang, pwede pwede na, sir.
So hindi na mahirapan magbuhat.
Yes, sir. Di mo mahirapan po.
Alright? Kita nyo naman mga kasavers, no, marami mga nag-inquire regarding sa mga machine.
Siyempre, sir, meron din tayong mga waffle natin.
Okay?
May waffle mixture, popcorn, juicer, soft serve ice cream, at fried ice cream. Kita mo naman, sir, yung mga nag-avail po ng mga package natin ngayon.
Oo nga, no? So, oo, so ito yung mga nag-avail.
Day one pa lang yan, sir, ha?
Ilan pa lang to?
Yes, sir. Ito, tatlong package yan, sir. Dalawang bento tsaka isang popcorn na po na nag-avail sa atin.
At kanina nga may nagde-demo doon, no?
Yes, sir. Yes, sir.
So may nag-avail na.
Kita mo. Yes, sir. Mm-mm.
Bagong-bago lang. Alright?
Siyempre, ang bago-bago nating machine na soft serve ice cream machine na meron siyang syrup po na pag dinispense mo, may kasama na siyang syrup. Di mo na kailangan dagdagan ng uh, topping na syrup. Meron na siyang kasama sa paligid.
So hindi na siya mano-mano.
Yes, sir. Pwede na lang, sir, ang gagawin mo lang. Dadagdagan mo na lang is prutas na lang. Depende pa rin sa inyo, ha?
Oh. At sa presyo naman, kayo na rin ang bahala mag, ano, mag-decide.
Yes, sir. Mas maganda na po. Tsaka mas maganda na po tingnan. Mag-example po ako i-dispense namin sa inyo para makita nyo po.
Alright? Sige, so sasample na tayo mga kasavers, no? Kaya pala kakaiba siya dahil meron siyang parang dalawang ano, no?
Yes, sir. Yeah. May dalawang tubo siya.
Cable o tubo.
Diyan siya dumadaan ng ating syrup.
Alright?
Sample natin, sir, ha?
Ito yung madalas sigurong ginagamit ng mga fast food, no?
Yes, sir. Ito.
Even mga convenience store.
Ito, sir, machine na to. Wala pa po sa market to sa Pilipinas.
Ah, I see.
Unang-una pala po si Chong na meron yan. Pakita natin sa'yo, sir, ha?
Syrup na talaga yung lumalabas na...
Meron na sa syrup, di mo na kailangan dagdagan pa. Siguro dadagdag mo na lang ay toppings na lang or sprinkles na lang, sir.
Oo.
Sakaling maubos man, i- ilinisin mo lang yung kanyang tangke, may oil cleaning na yun siya.
Oo.
Ah, pwede mo siya palitan ibang syrup. Pwede ka gumamit ng caramel, strawberry, eh, chocolate, at iba pang brand ng mga sa syrup natin.
So when it comes naman sa syrup, available din ba dito sa inyo?
Sa syrup, sir, ah, coming soon, gagabila po, ah, magiging package na rin po siya.
Okay. Oo.
Siyempre. At
Kumbaga sa ngayon, ang available pa lang sa inyo is yung powder.
yung powders pala po. Siyempre, powders natin, di mawawala ang ating powders na vanilla, milk, at chocolate.
Oo. So ito yung mga available na mga ano powder na meron kayo ngayon dito, ano?
Yes, sir. Ang ating number one na si vanilla na malakas sa market. Lalo-lalo sa mga bata.
Malakas talaga sa market. Oo.
Yes.
Napakasarap niya at natikman ko na sa waffle, di ba?
Yes, sir. Yes, sir. Mm-hmm. At syempre, meron din tayo sa flavor na chocolate natin na nilagyan natin ng strawberry syrup. Pakita ko sa inyo, mga kasavers. Diba?
Oh, chocolate na may strawberry syrup, no? Tama ba?
Yes, sir. Meron na po siya.
Oo. At yung kaninang ginawa natin, ito nga yon yung uh, vanilla na may chocolate.
Vanilla na may chocolate. Yes, sir.
Diba? Sir Junel, kung mag-avail naman kami ng machine na yan, magkano nag-range ang presyo?
Ito machine na to, mura-mura lang. Dahil ito machine na to sa worth one hundred thousand pesos na natin ay makakabili tayo ng ganitong machine. Just like sa ibang machine na umuabot ng three hundred thousand. And syempre, ito, may panibagong function na, may syrup na. Then, tatlo pa rin po yung nozzle natin. Sa gitna ay pwede tayo mag-mix at single flavor itong dalawa. Good thing din, dual compressor pa rin siya, hindi nawala ang pre-cooling niya, at kinagandahan, floor type na siya, at may gulong na, hindi mo na kailangan ng lamesa pa.
Oo nga naman, kasi napakabigat niyan eh, tama di ba?
Yes, sir! Opo.
So, ibig sabihin, madali na siyang uh, i-move.
Yes, sir. Madali na po i-move. Di ka tulad sabihin ating uh, uh, tabletop, kailangan po lamesa. Pero ang tabletop namin, pinaganda pa din namin lalo ngayon. Papakita ko sa inyo kung ano dinagdag namin function para makita nyo rin mga kasavers.
Ngayon naman dumako tayo dito sa tabletop soft serve ice cream.
Yes, sir. Meron din tayong tabletop na soft serve ice cream machine natin sa halagang seventy-five thousand pesos po. Pero tayo mga bill. Ang ating tabletop, pinaganda namin kasi meron siyang defrost function na. Like before na wala siya, ngayon nilagyan namin kasi para hindi na mahirapan ng ating kliyente na pag mag-aantay pa na matunaw, pag ubos na, pag-aantay siya na matunaw.
Alright.
Eto, mas madali na, pipindot ko na lang ng defrost. Hanggang sa matunaw na lang siya, din di-dispense mo na lang.
Alright. Oo. Sa iba kasi manual ata, no?
Manual pa lang po.
Oo. seventy thousand lang yan.
Yes po, seventy thousand. Pero pag naging dealer price ka po, kahit kumuha ng tatlong machine, kahit samahan mo ng bendo, ice cream, tsaka ng iba pa, magibigyan namin yung discount price po para sa aming dealer.
Wow. So parang mix pala, pwede, no?
Yes, sir. Yes po, pwede po mix.
Ngayon nga guys, nagaganap ang uh, WOFEX dito sa may S M X Convention Center sa may Pasay, no? So, Of course, dito pa rin tayo sa Chong Cafe Philippines. Kasama natin si Boss Jonel. So, invite mo naman sila dito sa inyong uh, booth.
Yes, sir. Iniimbitahan namin kayo mga Chakachongkada at mga kaysavers na pumunta dito sa HUPEX Manila August six to nine. Dito lang sa S M X Convention Center, dito lang sa M O A Pasay po. Kaya pag pumunta kayo ng S M X, puntahan niyo lang aming booth na booth two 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 seven dito lang sa second floor para makapagpa-pretest tayo ng coffee. Ah, syempre, meron din tayong ice cream and juice na rin din. Mga kachongkada, ano pang ginagawa niyo? Bumisita na kayo dito sa Chong booth at para magnegosyo na. Kaya tara, negosyo na!
Guys, ito yung maganda negosyo na siguradong wala kang talo. Yung mga vending machine na nakikita nyo dito, sobrang sulit niyan at syempre, talagang maganda ang kitaan lalo na sa mga matataong lugar, no, tulad ng palengke, sa mga school, sa mga stations na talaga namang sigurado kikita ka talaga. Sigurado ang R O I mo dito within three months, talagang kikita ka sa mga vendo machine dito sa Chong Cafe. Guys, ito yung mga hot selling machine na meron dito kay Chong Cafe. Umpisa natin dito sa kanilang regular, no? So, S R P price is twenty-two thousand nine hundred ninety-five pesos. Kapag dealer naman kayo, pwede nyo ito makuha sa halagang seventeen thousand five hundred. Ito po yung pinakang regular nila, no? So, uh, kung gusto nyo naman ng ibang klase, ito yung mas kilala ngayon. Siyempre, pwede nyo ipa-customize. Ito yung star vending na kilala sa mga, um, nakikita nyo sa mga tindahan, even sa, sa mga pale-palengke, no? So, ito guys is uh, twenty-two thousand nine hundred ninety-five, seventeen thousand five hundred naman sa selling price. So, same lang sila ng presyo. And then, ito naman, no cup, no coin. Ito yung hot vending machine package nila na nagkakahalaga ng twenty-one thousand nine hundred ninety-five sa S R P kapag binili mo siya ng isang peraso. Pero kapag sa dealer price naman, ma-avail nyo to ng same lang dito sa regular, no, na seventeen thousand five hundred pesos. No cup, no coin siya. Alright? So, ito, yung six coin, uh, six coins naman nila na hot vending machine, nagkakahalaga ng twenty-four thousand nine hundred ninety-five pesos. At kapag sa dealer price naman is nineteen thousand five hundred. Meron din sila dito yung pinakabago, syempre yung two in one hot and cold na meron ng three canister guys na vending machine package. Pag S R P, mabibili nyo to ng forty-nine thousand nine hundred ninety-five. At kapag dealer price naman or naging dealer ka ni Chong Cafe, pwede nyo itong ma-avail ng forty-two thousand five hundred. Napakalaki na rin ng discount, no? Sayang din yung madi-discount mo dito. Kung nagnenegosyo ka, pwedeng pwede sa'yo to. And then this one, two in one hot and cold na may four canister naman na vending machine, nagkakahalaga to ng fifty-one thousand nine hundred ninety-five pesos. At sa dealer price naman is forty-five thousand pesos. Napakalaki na po niyan with four flavors na pwedeng pagpilian, di ba? Aside sa coffee, meron din silang palamig vending machine package dito na nagkakahalaga naman ng twenty-nine thousand nine hundred ninety-five sa S R P. Kapag dealer price naman is ma-avail nyo to ng twenty-five Pesos. So, di ba? Nasa five thousand pesos din yung masisave mo kapag naging part ka ng ah, dealer nila, no? Ito naman yung kanilang mga waffle maker machine. Maraming maraming salamat, mga kasavers, sa pagsama nyo sa amin dito sa Chong Cafe at dito sa WOFEX na kung saan nagaganap nga po ngayon ang uh, WOFEX twenty twenty-five. Starting this August six hanggang August nine. This is a four days. So four days lang po ito, kaya naman sugod na po kayo dito sa booth ng Chong Cafe Philippines at makapag-avail at makapagnegosyo na ng mga vendo machine, ng mga trending na vendo machine dito sa kanila. Salamat!